Malaki, malaki kasi natulong ang Punto por Punto sa akin kasi noon 18 years ako na para bang ang pamumuhay ko parang tulad ng mga albularyo. Albularyo ako dati, marami akong pasyente. Nanggagamot ako, tapos ang paborito kong ginagamot noon yung mga, yun talaga yung may mga sanib kami. Tapos akala ko yung kakayahan ko na manggamot, akala ko galing sa Panginoon. Pero nang nalaman ko dito sa Punto por Punto, nakikinig ako, tapos marami akong nakikita na mali pala itong akin. Kaya nga malaking kuan, mga almost 1 year na siguro na na-renounce ko na yon lahat at na-confessal ko na. Tapos ang buong pamilya namin, hinikayat ko na iwanan na yung mga dating gawin namin na marami talaga mga occultism ang ginagawa namin. Tapos gumagawa kami ng langis para panggamot ng mga may sakit. Pero hindi naman na-bless sa simbahan. Ang nag-bless sa amin, yung pinakahid namin, yung sinasapian ng Santo Niño daw siya. Tapos ang paniwala namin noon na yung babae na sinapian ng Santo Niño, totoo talaga, ang paniwala namin na totoong Diyos yan kasi Santo Niño na eh, pumasok sa kanya. Tapos pag pumasok ng Santo Niño sa katawan niya, mag-usap, usap-usap kami, tapos tuturuan kanya na kung paano manggamot, may ibibigay sa sayo na mga prayer na yun lang gagamitin mo pag mayroong tutulungan. Tapos mabisa naman. Tapos mali kuwan kalaga matalaga para ma-deceive ka talaga kasi doon sa pinupuntahan namin, nagrorosaryo din kami. Magrosaryo kami, buong gabi kami magrosaryo, eh, tatapusin naman yan ng 20 misteryo, uubusin naman yan lahat. Tapos, pagtapos ng rosaryo, yung babae na sinasapian ng Santo Niño, mag-iibang boses na yon. Kung minsan, siya, parang natulog ng kanya, parang natutulog na siya, tapos ang nag-iiba ng boses, bata na talaga ang magsasalita. Tapos maamis ka talaga, maniwala ka talaga na miracle yun kasi ang tao na minsan ba hindi pala nakapunta doon, makilala niya agad kung sinong pangalan, taga saan, anong sakit, malalaman niya. So paniwalang paniwala kami noon na yung paniwalaan namin na Santo Niño siya, Pero nang marinig ko to kay Father Darwin na ang hindi pala totoo na ang Holy Spirit or ang mga santo ay papasok sa katawan ng tao na sino-sino lang. Tapos dito ako naka-interest, nag-follow, pinapollow ko lahat yung mga talk ni Father Darwin. At kay Father Darwin, doon ko nalalaman na mayroon pala sa CCC, sa Catechism ng Catholic Church, na all forms of divination has to be rejected. Katapos noon, parang unti-unti naman, parang process naman ang conversion ko, hindi naman talaga biglaan. Inaral ko talaga. Tapos na bumalik ako noon, nag-observe ako. Tapos doon ko nakikita na occultism talaga. Marami kaming mga habak na ginagamit namin. Tapos protection daw 'yan. Tapos ako mismo gumagawa ng mga habak para sa mga pasyente ko kay protection daw 'yon. At talaga may power talaga yung mga ginagawa kong habak. Kasi pag nandoon sa kanila, parang nasa baywang nila, pag mayroon daw mga masamang elemento, ang yung langis anong tawag sa Tagalog na magbukal-bukal ba? Magbukal-bukal o kung anong tawag diyan, para indication na may mga masamang elemento sa paligid. Pero sa unti-unti, marami akong natulungan ng mga tao na ginamot ko talaga. Ang kondisyon, mag-prayer sila, magrosaryo sila, tapos gumagaling sila. Pero ang hindi ko lang maintindihan, bakit ang mga pasyente na gumagaling mula sa aming panggagamot, parang nag-iba ang ugali nila tapos na gumaling sila. Hindi naman sila palasimba, tapos parang ang puso nila parang ang layo-layo pa rin sa Panginoon. Tapos doon ako nagtaka, kung sa Panginoon na to talaga, bakit yung mga tao na tinulungan namin, hindi naman totoong nagbabago, mas lalo pa lang sumasama. So, sa tuloy ko na pakikinig sa Punto por Punto, doon ko na-realize na parang inibala ng demonyo ang atake nila, pero ang punto pala ng demonyo o kung ang pinaka-purpose niya talaga is ilayo kanya sa Panginoon. Kaya nag-decide ako, nang nagpunta ako sa pare namin, kinukwento ko ito lahat. Tapos pumayag naman pare na i-renounce ko lahat, pati yung marami ko dito mga anting-anting, mga langis o mga orasyon na ang dami-dami noon. Kasi namana ko pa yon sa mga magulang ko, mga may nalalaman din tungkol sa panggagamot. Tapos parang minana ko yan lahat. Tapos ang nadagdagan pa yung napuntahan namin na parang occultism, yung sinasapian ng Santo Niño. Sila Santo Niño kuno. Pero Sa aming pamilya ngayon, unti-unti nang nabago, unti-unti nang wala na yung mga dati namin ginagawa, yung mga orasyon, mga wala, i-renounce na namin yung lahat. Tapos feeling ko talaga malaki ang kaibahan noon sa may marami pa akong ganyan. Ngayon na wala na lahat, tapos ang devotion na lang sa simbahan, yung rosaryo, yun ang ginagamit ko. Parang ibang-iba talaga. Ngayon, pag magrosaryo ako, focus na focus. Nung una, nagtataka, parang ang bigat-bigat ng katawan ko, tapos hindi ko makatapos ng rosaryo na hindi ako makatulog sa gitna ng rosaryo. Tapos bigla akong magising na hindi ko malaman kung saang misteryo na ako. Pero ngayon, ang pagkatapos ng na-renounce ko lahat yung mga tawag doon, mga orasyon, mga anting-anting, na-surrender ko na lahat yon. Malaki talaga ang pagbabago. So, isa sa inspiration ko ang palagi kong pagsunod sa Punto por Punto at saka sa mga talk ni Father Darwin. So, sa talk ni Father Darwin doon sa San Carlos, nakapunta ako, at saka sa Dumaguete, nakapunta ako. At tapos yung parang buong purok dito sa amin, unti-unti ko nang sinasabihan na yung pinupuntahan namin doon na occultism pala yun, hindi pala totoong galing sa Diyos yung Santo Niño nga nagpapasok doon. Kasi ang papasok na Santo Niño sa katawan ng babae na pinupuntahan namin, Santo Niño di Palaboy daw siya. Tapos doon ko nalalaman na wala naman palang ibang Santo Niño, isa lang, kasi si Kristo naman yun eh. Tapos wala namang approve sa ating simbahan na may palaboy, may diswerte, na lahat yan, papasok yan sa babae na yan. Pag papasok si palaboy, iba ang karakter. Pag papasok si swerte, iba naman ang karakter. Pero Santo Niño pa rin yun. So pag wala ka talagang alam, maniwala ka talaga na galing sa Diyos yon. Pero pag may alam ka, doon mo malalaman na ang tao pala dinideceive na. Marami ng tao dito na-deceive. Pero nagpasalamat ako sa Diyos kasi ilang buwan na ang Month of the Holy Rosary, naglibot kami sa lahat ng mga bahay, nagrosaryo kami. Tapos bawat bahay na mapuntahan namin, kinakatekize namin, sinishare namin yung mga video ni Father Darwin, yung mga video sa Punto por Punto. Pero unti-unti naman silang Naliwanagan. Tapos ang dami doon dito sa amin, yung mga Santo Niño ba na di approve, mga Santo Niño di Palaboy, di Swerte, marami ito sa amin. Kasi yun ang pinopromote ng pinupuntahan namin na Santo Niño na ito doon nung sinasapian ng Santo Niño, yun ang pinopromote ng mga image. Tapos nalalaman namin na hindi pala approve sa simbahan yung mga Santo Niño na yon. Siguro, pag magka-schedule ang pare namin dito, by next week o by next month, siguro mga isang kuwan ko, kasya ko sa isang sasakyan ng mga <laughs> Santo Niño ang isusurrender namin sa parokya. So, na yun lang ang kuan, ang improvement dito sa amin. Tapos ang mga tao dito, unti-unti na na-aware na sila tungkol sa mga occultism. Pero ang isa ko problema, Brother John Dre, Brother John Do ngayon, may isa akong kapatid doon, nandyan siya sa Cebu. Albularyo talaga yon. Kuan siya, yung manghuhula. Tapos hindi siya maniwala sa sinabi namin tungkol ang turo ng simbahan, hindi siya naniwala kasi sabi niya ang kapangyarihan daw niya ay galing naman sa Diyos. At minsan pa nga parang nakuan kami sa kanya kasi nagsabi na siya sa amin na ang kapangyarihan niya ngayon ay kapantay na sa Diyos. So bigla kaming na kasi alam naman namin na wala naman talagang tao makapantay sa Diyos, kahit ang mga anghel wala namang makapantay sa Diyos. Tapos may condition siya sa akin, ngayong December uuwi siya dito sa amin. Tapos ang sabi niya, yung mga paraphernalia niya na ginagamit sa paghula, sabi niya, na kung totoo yung Father Darwin mo, yung totoo yung sinasabi ng simbahan, yung mga ginagamit ko sa panghuhula, kuha niya ko no, ng mabuhusan ko daw ng holy water. Pagkatapos, mabuhusan ko ng holy water daw, pag hindi na daw gumalaw yon, kasi gumagalaw yon eh, pag tinanong niya, pag hindi na daw gumagalaw yon, itatapon niya. So, ano po ang hingi po ko sa inyo ng advice sa mga brother kung ano po ang gagawin ko sa kapatid namin ito na hanggang ngayon hindi pa siya na-convert, hindi pa talaga naniwala sa kuan sa yung mga paraan na ginagamit ng simbahan.
Yes, ang pinakamahalagang ano, unang-una, ipag-pray mo po muna siya, no? And then pangalawa, sana if may chance, ibigay mo yung mga napakarami na niyan po, no? Tungkol diyan sa mga albularyo natin ng mga topic ni Father Darwin. So sabihin mo na sana mapakinggan niya lang muna yan kasi kung ikaw ang magsasabi, minsan sa kapatid kasi hindi masyado maniniwala yan unless mapakinggan nila yung may authority. Kagaya mo, nakapakinig ka sa punto por punto, no, na kay Father Darwin, which is the authority of the church, tapos exorcist priest pa siya, madali ka napaniwala. So ang pinakamaganda diyan, O sige bro, pag halimbawa kausap mo, kaya kahit naman i-send mo lang sa Messenger yan eh. Pakiusap, halimbawa kapatid, kung ano man ang pangalan ni kapatid, o kuya, o ano, eto paki-ano lang oh, para maano mo. Tingnan mo yung mga napakarami yan, hindi naman mahaba eh. Tingnan mo sa Punto por Punto live, ipindutin mo yung Punto por Punto channel tapos may live doon o videos. Tingnan mo doon at tingnan mo, mag-check ka ng isang topic niya na tungkol sa albularyo. So, and then isend mo sa Messenger sa kanya, ayan ang paliwanag ng simbahan. And later on, next step natin, yung challenge niya sa iyo, itatanong natin kay Bro Wendell, bro.
Mas maganda kung makapunta yan dito, ano, dito at makapakinig ng catechism.
Sige.
At pagkatapos painumin natin ng Holy Exorcised Oil.
May sinasabi pa siya sa akin na niyan, nalalaman niya daw na ang kapangyarihan daw ni Father Darwin ay 70% lang ang sa kanya. Ano sabi niya na 90%.
O sige, i-ano mo yan dito bro, papuntahin mo yan dito, ipaharap mo yan kay Father Darwin, tapos makinig siya ng catechism, tapos ipaharap mo siya, aminin niya sa harapan ni Father Darwin na isa siyang ano, albularyo na may kapangyarihan ng Diyos ng 100%. Yan, tapos
Oo, yan.
natin yan ng Holy and Exorcised Oil para magkaalaman, kasi kung talagang sa Diyos yan, hindi niya kukontrahin yung pare bro. Hindi niya kukontrahin, hindi siya magyayabang.
Oh, talaga nga.
Yung ganyang uri ng pagyayabang, hindi na sa Diyos yan eh. Ha? Hindi na sa Diyos yung ganyang uri ng pagyayabang.
Oo.
Kaya kung gusto niya talaga na ano, makipagsubukan, much better na punta siya rito, makinig siya ng catechism, tapos ipaunawa sa kanya yung about sa occultism, at kung sakali na gusto niyang magtanong, makipagdebate siya sa mga deliverance minister dito na nag-handle ng catechism, pwede rin. Pwede rin siya makipagtalakayan kung gusto niya. Pwede rin siya painumin muna ng Holy Exorcised Oil.
Baka mag-react naman yun,
Sige bro, sige bro.
Eh, maganda nga ba, Legend, kung mag-react eh.
bro.
Masyado siyang paniwala sa kapangyarihan niya. Sabi ko sa kanya, bro, nanggaling na ako doon. Ang ginagawa mo, ginagawa ko rin noon. Kasi, yun palang, parang nung una bro, parang totoo talagang may psychic ability ako kasi ang mga bagay na hindi pa nangyayari, parang makikita ko na, tapos mangyayari talaga.
Yun nga, yung palang yabang niya, hindi na sa Diyos yun eh, kasi hindi naman mayabang si Kristo at ang mga apostoles eh. Oh, sinong santo ang kilala mo mayabang? Di ba wala?
<coughs>
Yung yabang niya, hindi na sa Diyos yun.
Paano bibigyan ng kapangyarihan ng Diyos ang isang taong mayabang? Kaya mas maganda, para siya makaunawa talaga ng lahat, papuntahin mo yan dito at makapakinig siya ng katekism para alam niya yung mga ano, kung meron siyang mga katanungan, itanong niya. Go ahead. Welcome siya rito. Pagkatapos, painumin natin siya ng holy and exorcised oil. Yun lang, bro.
Isa pa problema ngayon bro kasi yung asawa niya ngayon, pangalawang asawa niya yon, live-in sila, hindi sila kasal sa pari. So isa pa siguro, hindi pa sila kasal sa pari.
Amo? Paano siya nagkaroon ng kapangyarihan ng Diyos na 100%? Eh, live-in siya. Doon pa nga lang questionable na eh. Ang Diyos magbibigay ng kapangyarihan sa isang taong live-in? Yun pa lang. Much better. Yun nga. Gusto niya palang ano, makipagsubukan, papuntahin mo siya rito, makinig siya ng katekism para malaman niya yung kung ano talaga ang ano, ang mga tungkol sa okultismo, mabigyan siya ng kaalaman. Pagkatapos, painumin natin siya ng Holy Exorcised Oil. Yun lang, bro.
So sana bro, ma-convince ko siya. Ah, matagal ako may plano na makapunta doon eh. Tapos hinihintay ko na lang yung rekomendasyon ni father namin dito at saka yung bishop namin. Kasi mayroon naman kaming pare dito na pampalang ng wala pa kaming exorcist na priest dito sa amin sa Diocese of Kabankalan. Pero ang si Bishop mayroon na siyang i-appoint pero hindi pa.
Yun. At saka, videohan natin para may ebidensya. Pakilala mo lang na siya yan, tapos videohan natin para may dokumento.
Sige, sige bro.
Kung sakali mag-react siya, tanungin natin, o ayan. So, kung sakali lang, hindi ko sasabi na magre-react talaga, eh kung sakali lang, no?
Sige.
Mas maganda, para yan di, yung isang ano ba, isa namin pasyente na ano, manggagamot din, ganun din sinasabi niya, "Padre, ano ka ba? Merong akong patron, si San Vicente Ferrer. Tapos meron ba kaming kapilya? Sasabihin mo na hindi sa Diyos ito?" Eh yun, nagpublish siya ng sakramenta. Sabi ba David, inumin mo lang yung oil. Pagkagabi, yun na, nag-react na. Nagbalik rito pero hindi na siya nakipaglaban. Nag-ano na siya, nag-undergo na siya ng ano, ng deliverance session.
Kasi bro, parang naawa ako yung sa kapatid ko eh. Tapos parang siradong-sirado siya, hindi siya makikinig sa amin. Pero naawa ako talaga pag maganyan siya kasi ayaw ko naman nga maging ganyan siya eh. Kuwan na kapatid namin yan, gusto ko sana nga kung ano yung naintindihan at nalalaman namin, gusto ko sanang maintindihan niya rin. Napakadelikado. Minsan nga, minsan ang bata niya na babae, pangalawa niyang anak, parang possess yan, na possess. Tapos hindi naman siya naniwala na possess. Sabi niya, may kwan lang kuno, may problema lang, dinala nila sa doktor.
Pati yung bata, ipadala mo rito yung bata.
Sige bro, susubukan ko na i-convince siya ngayong December, uwi siya talaga dito sa amin.
Bakit nasa siya ngayon, bro?
Nandun siya sa Cebu bro, nandun siya sa Cordoba, San Miguel, Cordoba, Cebu.
Cordoba, nasaan ka?
Ako, nandito ako sa Negros ngayon, Negros Occidental. Ang diocese namin is Kabankalan.
So, mas malapit siya sa Bohol.
Mas malapit siya kaysa Cebu siya eh.
O, papuntahin mo siya sa Bohol. At ipa-attend mo siya sa ano, ang open sa Office of Exorcism ay Huwebes hanggang Linggo. Dapat alas 6 ng umaga nandito na para maka-attend siya ng full catechism. Meron pa yung visual catechism bago magsimula ang actual catechism, no? Yung ang ituturo sa catechism is all about occultism. Occultism, yung mga pamahiin, yung mga about demonic possession, demonic oppression, obsession, infestation, ituturo yun lahat. At saka paano gamitin yung ano, yung deliverance handbook. Ituturo lahat yun. So kung meron siyang katanungan, pwede siyang magtanong, open for mga CFD yung mga ano eh. Deliverance minister, sanay yung sa pagkikipagdebate.
Huling tanong ko bro, ano ang mangyari sa mga kasamahan namin doon na patuloy pa rin na naniniwala yung sinasapian ng Santo Niño? Anong mangyari sa kanila bro?
Contaminated talaga bro. Ang grasya ng Panginoon ay mabablock, hindi makakapasok. Kung babasahin natin yung sa ano sa handbook ni Father Syquia, ang sabi niya kapag ang tao eh patuloy sa ano, patuloy sa paggamit ng okultismo, mabablock yung ano, mabablock yung grasya ng Panginoon. Saan ko ba nabasa yon? Tingnan ko lang dito ha. Sabi dito sa page 10 ng Deliverance Handbook of Deliverance Prayers, eto. Ito sa aklat na ito sa page 10, itong sinasabi. When paganism and the occult contaminate the faith, the relationship with God is blocked and we can end up saying to ourselves that God is not interested in us personally and as a nation. This is because His blessings and protection, just like with the Israelites of old, would not be able to fully enter into our lives. Tingnan mo yung ugali niya. Kitang-kita naman sa ugali niya yung yabang na meron siya, yung hangin na meron siya. Halata naman hindi sa Diyos yun. Yung pakikipag-live-in niya, akalain mo nagkaroon ng kapangyarihan ng Diyos, live-in? Laking question yan, bro. Mortal sin yan. Tapos, may kapangyarihan ng Diyos na 100%? Laking ano yan. Questionable masyado.
Bro, nung ikaw nag-ano ka, sa pakikinig mo lang din muna, di ba? Tama?
Opo, opo.
Ayun, pero na-convince ka, tama?
Oo, na-convince ako. Pero ang pagka-convince ko hindi naman biglaan, parang unti-unti, no?
Yes.
Oh, inaaral ko na talaga kuan, inaaral ko tapos nalaman ko na peke talaga, hindi pala totoo yun. Pero naniwala ako, 18 years ako naniwala. Since 2005 ako nagsimula doon. Naka-renounce ako nung January lang.
So habang naghihintay ka na or ma-convince convincing mo siyang to ano, why don't you just introduce mo muna yung video? Introduce mo muna sa kanya, isend mo muna yung mga video ni Father Darwin. Kagaya nangyari sa'yo, na-introduce yun. And then naging interesado ka, tama? So nung naging interesado ka, nag-search ka na nag-search.
Opo.
Pwede rin niyang gawin yon. And then, pag gusto niyang i-challenge naman ngayon kung totoo si Father Darwin, malapit siya sa Cebu, sabihin mo, o yan, narinig mo na. Gusto mong i-challenge kung totoo si Father Darwin, mas malapit ka sa Bohol, puntahan mo siya dyan. But first steps mo, ibigay mo rin yung video, makakatulong yan, kagaya nangyari sa'yo, baka sakali, no? Only God knows. Sana, let's pray, ma-convince sa video. And then, pag hindi siya na-convince, tuloy-tuloy lang ang communication nyo para hindi siya mawala. And then, yun na. Gusto mo ba subukan si Father Darwin? Mas malapit. Nandyan lang yan. Meron silang Office of Exorcism dyan. Meron siyang araw dyan na pwede siyang bisitahin. Gusto mo bang i-challenge? But for now, bro, habang naghihintay kang dun sa ano, pwede ka muna magbigay mo ng video to introduce kung sino ba si Father Darwin. Para magkaroon lang siya ng idea. Malay mo, agad-agad, no? Instant, di natin alam. Kalagay mo, bro.
So, sige lang bro, magdasal na rin ako, magdasal rin kami para sa kanya.
Yes, pray for
Kasi yung mama ko, na-convince ko na yung mama ko, tapos na si mama ko naka-renounce na yan. Tapos palagi niyang tinatawagan na para bang gusto niya si mama maniwala sa kanyang mga sinasabi na kaya daw niya na ay yung mga bad spirit kaya daw niyang gawing abo. Paano maging abo yung espiritu? Espiritu kasi yun, hindi naman pwede, hindi naman bagay yun na pwedeng abuhin. Ganyan talaga, may kapangyarihan sa daw na kaya niyang gawing abo yung mga evil spirit. Ano yan ang sabi niya.
Malakas na ano niya, bro. So yun, so umpisan mo muna, isend mo sa kanya sa messenger mo lang, pwede naman yun, yung mga video ni Father Darwin. And then let's pray for him. And then later on ma-convince mo sana magkita sila ni Father Darwin para pagpapatunay. Mas maganda yung ano ni Bro Jando kung talagang makukumbinsi mo agad-agad doon na mapunta kay Father Darwin, that's the best. Pero for now, send mo yung mga video ni Father Darwin, subukan mo, kapatid.
Sige bro, thank you bro. Thank you sa sana bro, yun talaga yung pinipray ko bro, na sana yung kapatid namin ma-convince talaga sa teaching ng simbahan kasi Katoliko naman yun, nagsasamba, sumisimba, nagsisimba naman yun. Kaso lang para bang hindi ila full pan siya kasi parang pinipili lang niya ang pinapaniwalaan ng simbahan, hindi buo. Para bang para may sariling mundo. Para makasabi ko na kung hindi tayo kung gagawa tayo ng sarili nating doktrina, matulad tayo kay Senyor Aguila diyan.
<laughs> Anong pangalan niya, bro? Full name niya?
Ang pangalan niya bro is Binirando Plagero.
<laughs> Ano yun? Brenerando?
Binirando Plagero.
Bradjero?
Oh, Plagero, Plad Dason G.
Blood.
Oh, Plagero.
Bladjero po. Sige po, isama po natin siya sa prayer. Baka sakaling kasi marami yung maapektuhan yan. Buong pamilya, pati ano, mga ginagamot niya, maraming maapektuhan diyan po. So let's keep praying for him at sana mapanood niya muna yung video and then sana ma-convince siyang makapunta diyan sa Bohol. Yan po, kapatid. Salamat.
Salamat bro. Salamat sa inyo lahat. Nagagalak kasi ako na nakapasok ako dito at nakapag-share sa inyo.
Okay, thank you bro. Ganda ng testimony mo.
Thank you mga brothers.